Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter 13, verses 1 to 9. Kapatid, madali ka bang sumuko sa mga taong sa tingin mo ay wala nang ginawang mabuti? Siguro ay may mga naiengkwentro tayong tao na sa tingin natin ay wala nang ginawang mabuti. Yung mga taong paulit-ulit na lang na nakagagawa ng masama at paulit-ulit na rin nating inaasahang magbabago, pero parang wala pa rin pinagbabago. Minsan siguro, ang iba sa atin ay sa sarili natin mismo tayo nawawala ng pag-asa na makapagbabago pa tayo. O minsan ay baka galit na rin tayo sa ating sarili. Kaya't maganda ang mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito, na magkwento siya tungkol sa isang tao na nagtanim ng puno ng igos sa kanyang ubasan. Ngunit sa 3 taon na siya'y pabalik-balik upang tignan kung namumunga na ang mga ito, ay wala pa rin siyang makitang bunga. At nang iutos niya sa kanyang hardinero na putulin na lamang ito, ay tumugon ito na, "Huwag po muna nating putulin ngayon. Huhukayin ko po ang palibot at lalagyan ng pataba. Baka sakaling mamunga na sa susunod na taon. Kung hindi pa, saka po ninyo ipaputol." Nagpahiwatig ng pag-asa ang hardinero sa posibilidad na maaari pang magbunga ang puno ng igos kung siya ay bibigyan lamang ng karagdagang pang panahon upang ito ay pagbungahin. Pinapaalala sa atin ni Jesus na ang mga pangangailangan upang magbago, upang maging matuwid ang pamumuhay, at na maging mabunga ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Hindi pwedeng manatili na lamang tayong nabubuhay ng taliwas sa inaasahan sa atin ng Diyos. O hayaan na lamang natin ang mga taong mahalaga sa atin na hindi mamuhay ng naaayon sa kanyang kalooban. Kailangan natin gumawa ng paraan upang may pagbabagong maganap sa ating buhay, upang makasunod sa kalooban ng ating Diyos at maging mabunga. At ganoon din naman sa ating mga kailangan gawin sa mga taong mahalaga sa atin. Kailangan natin silang tulungan upang labanan ang mga bagay na maaaring magdulot ng tuluyan nilang pagkasira at paglayo sa kalooban ng Diyos. Kung gagawin natin ang lahat ng ating makakaya, kung hindi tayo susuko upang mangyari ang inaasahang pagbabago, siguradong tutulungan tayo ng Diyos na may kapal at puno ng awa. Amen.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share ng Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.